Paano kung sasabihin ko sa inyo na sa loob ng susunod na ilang minuto, malalaman ninyo ang pinaka nakakagulantang na katotohanan tungkol sa pinakamalaking digmaan na hindi pa nangyayari, pero siguradong mangyayari? Ang Armagedom ay hindi lamang isang salita na nakasulat sa Bibliya. Ito ay isang totoong lugar sa Israel na ngayon ay nagiging sentro ng pandaigdigang atensyon militar. Ang mga propesyang nagsasabing dito magkakatagpo ang mga hari ng buong mundo para sa labanan ng dakila at makapangyarihang araw ng Diyos ay nagsisimula ng magkatotoo sa aming mga mata. Sa hilagang bahagi ng Israel, mayroong isang kapatagan na tinatawag na Megido. Ang lugar na sa Hebreo ay tinatawag na Armagedom. Sa loob ng libu-libong taon, ang lugar na ito ay naging saksi sa mahigit 30 mahahalagang digmaan na nagbago sa kasaysayan ng mundo. Mga imperyo tulad ng Egypt, Assyria, Babylon at Rome, lahat ay nakipaglaban dito. Ngunit ang labanang darating ay hindi maihahambing sa anumang naranasan na ng sangkatauhan. Mga eksperto sa propesiya ay nagsasabing ang mga pangyayaring kasalukuyang nagaganap sa mundo ay eksaktong tumutugma sa mga nakasulat sa Apokalipsis 16:16. Ang mga military exercises na ginagawa ng iba't ibang bansa sa rehiyon, ang pagdadagdag ng mga military bases, at ang mga international alliances na nabubuo, lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malaking plano na nauna nang nasulat sa banal na kasulatan 2,000 taon na ang nakalipas. Pero ang pinakakakagulat dito, hindi ito simpleng digmaan sa pagitan ng mga tao. Ang Armagedom ay magiging sukdulan ng labanan sa pagitan ng mga puwersang surgi at demonyo kung saan ang tadhana ng buong sangkatauhan ay masisiyahan para sa walang hanggan. At ang lahat ng ito ay magsisimula sa isang lugar na maaari ninyong bisitahin ngayon, isang tahimik na kapatagan na naghihintay sa pinakamakasaysayang sandali sa buong universo. Subalit may mas nakakagulat pa tayong malalaman tungkol sa strategic importance ng lugar na ito at kung bakit eksaktong dito napili ng Diyos na magkakaroon ng final showdown. Ang Valle de Megido ay hindi basta napili ng Diyos nang walang dahilan para maging teatro ng huling digmaan. Kapag tinitingnan mo ang mapa ng mundo, makikita mo na ang Israel ay nasa gitna ng tatlong kontinente, Africa, Asia at Europe. Ang kapatagan ng Megido ay kontrolado ang mga pangunahing trade routes at military corridors na nag-uugnay sa mga kontinenteng ito sa loob ng mahigit 3,000 taon. Mga arkeologo ay natuklasan na ang lugar na ito ay may natural amphitheater na kayang magkaroon ng mga sundalong umabot sa milyon-milyong bilang. Ang geographical features nito, mula sa bundok Carmel sa kanluran hanggang sa Jordan Valley sa silangan, ay bumubuo ng isang natural arena na para bang dinisenyo talaga para sa isang malaking military confrontation. Hindi nagkakataon na lahat ng major civilizations sa kasaysayan ay nakipaglaban dito. Pero ang mas nakakagulat, Ang mga ancient prophecies ay nagdedetalye na sa lugar na ito magkakatagpo hindi lamang ang mga earthly armies, kundi pati na rin ang mga spiritual forces. Ang Apocalypse 16:13 part 13 ay nagsasalita tungkol sa mga espiritung katulad ng palaka na lalabas mula sa bibig ng dragon, ng hayop, at ng bulaang propeta upang tipunin ang mga hari ng lupa para sa digmaan. Ang mga Bible scholars ay naniniwala na ito ay tumutukoy sa demonic influence na magiging dahilan kung bakit lahat ng bansa ay magsasama-sama laban sa Israel. Ngayon may mga military analysts na nagiging alarmed sa dami ng international military activities sa rehiyon. Ang NATO, Russia, China, Iran, at marami pang bansa ay may mga strategic interests sa Middle East at lahat ng kanilang military movements ay tila nagiging centered around o malapit sa lugar ng Megido. Ang mga weapon systems na inodeploy ngayon ay may capability na makagawa ng destruction sa scale na exactly described sa Biblia. Ang Apocalypse 14:20 ay nagsasabing ang dugo mula sa digmaan ay aabot hanggang sa mga preno ng mga kabayo sa loob ng 1,600 stadion o mga 300 kilometers ng devastation. Mga scientists ay nagsasabing tanging nuclear weapons lamang ang kayang makagawa ng ganyang level ng destruction sa ganyang saklaw. Pero hindi pa dito nagtatapos ang mystery ng Armagedom. Ang timing ng Armagedom ay hindi random. Ito ay magaganap sa culmination ng isang period na tinatawag na Great Tribulation, isang 7-year period of unprecedented suffering sa mundo. Sa panahong iyon, isang world leader na kilala bilang Antichrist ay maghahari sa buong mundo at magpapatayo ng isang one world government na magkokontrol sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao. Ang mga prophecy ay nagsasabing ang Antichrist ay magkakaroon ng peace treaty sa Israel sa unang 3 taon at kalahati ng kanyang pamamahala. Pero sa gitna ng 7-year period, sisirain niya ang kasunduan at magdedeklara ng sarili bilang Diyos sa Third Temple na itatayo sa Jerusalem. Dito magsisimula ang persecution ng Jewish people at ng mga Kristiyanong tumutuol sa kanyang pamamahala. Sa huling bahagi ng Great Tribulation, ang buong mundo ay magiging coalition laban sa Israel. Ang Zechariah 14:2 ay nagsasabing lahat ng bansa ay magkakaisa upang makipagdigma sa Jerusalem. Imagine mo, ang buong mundo na nagkakaisa sa isang layunin, ang pagwawasak sa chosen people ng Diyos. Sa human perspective, tila walang pag-asa ang Israel sa ganitong sitwasyon. Pero ito ang hindi nila alam. Ang apparent defeat ng Israel ay magiging trigger para sa supernatural intervention ng Diyos. Ang Hosea 5:15 ay nagsasabing si Jesus ay hindi babalik hanggang sa sabihin ng mga Hudyo, "Blessed is he who comes in the name of the Lord." Sa point na walang human solution na ang Israel, doon nila tatawagan ang Messiah na kanilang tinanggihan 2,000 taon na ang nakalipas.
Ang mga current events ay nagpapakita na tayo ay papalapit na sa ganitong senaryo. Ang UN resolutions laban sa Israel, ang growing anti-Semitism sa buong mundo, at ang formation ng military alliances na obviously anti-Israel ay mga signs na ang biblical prophecies ay nagsisimula ng magkatotoo. Pero ang pinaka-dramatic na part ay hindi pa nagsisimula. Kapag umabot na sa point na halos mawasak na ang Israel sa Armagedom, doon magaganap ang pinaka-spectacular na intervention sa buong kasaysayan ng universe. Ang Apocalypse 19:11-16 ay naglalarawan sa second coming ni Jesus Christ, hindi na bilang humble carpenter na ipinako sa krus, kundi bilang conquering king na nakasakay sa puting kabayo at nangunguna sa heavenly armies. Ang pagbabalik ni Jesus ay hindi maging peaceful tulad ng kanyang first coming. Ang Isaiah 63:1-3 ay naglalarawan sa kanya bilang warrior na may damit na pula dahil sa dugo ng kanyang mga kaaway. Ang kanyang mere presence ay magiging enough upang durugin ang assembled armies ng buong mundo. Ang 2 Thessalonians 2:8 ay nagsasabing si Antichrist ay mawawasak sa brightness of his coming. Mga scientists ay nagtaka kung paano possible na ang simple presence ng isang person ay makapagdudulot ng mass destruction sa armies na may advanced weapons. Pero dapat nating tandaan na si Jesus ay siyang lumikha sa universe. Ang Colossians 1:16-17 ay nagsasabing lahat ng bagay ay nililikha sa pamamagitan niya at para sa kanya, at siya ang nag-uugnay sa lahat. Kung ang word niya ay nakagawa ng mga bituin at planeta, ano pa kaya ang kanyang physical presence sa lupa? Ang mga Jewish people na sa loob ng 2,000 taon ay tumangging kilalanin si Jesus bilang Messiah, sa wakas ay makikilala siya. Ang Zechariah 12:10 ay nagsasabing, titingin nila sa akin na kanilang tinudla at magluluksa para sa kanya. Ang emotional reunion ng Messiah at ng kanyang chosen people ay magiging isa sa pinaka-touching na moments sa buong kasaysayan. Pagkatapos ng victory sa Armagedom, si Jesus ay magtatayo ng kanyang earthly kingdom sa Jerusalem. Ang mga bansa na nakipagdigma sa Israel ay magiging subject sa kanyang pamamahala. Pero may isang final na revelation na hindi pa natin natatalakayang at ito ang magbabago sa inyong perspective sa everything. Ang aftermath ng Armagedom ay hindi simpleng military victory. Ito ay magiging complete transformation ng buong planeta. Ang Isaiah 21:4 ay nagsasabing, babaguhin nila ang kanilang mga espada upang maging araro at ang kanilang mga sibat upang maging karit. Walang digmaan na magaganap sa loob ng Millennial Kingdom ni Kristo dahil siya mismo ang mag-govern sa mga bansa with a rod of iron. Sa period na ito, ang lifespan ng mga tao ay babalik sa pre-flood levels na umabot sa hundreds of years.
Ang mga hayop ay hindi na magiging carnivorous, ang leon at ang tupa ay magsasama, at ang mga bata ay makakapaglaro kasama ang mga ahas na walang panganib. Ang climate change, pollution, at natural disasters ay magiging obsolete dahil ang curse sa creation ay matatanggal na, pero ang pinakamahalagang transformation ay mangyayari sa hearts ng mga tao. Ang Jeremiah 31, 33, 34 ay nagsasabing, ang law ng Diyos ay isusulat sa mga puso ng mga tao at lahat, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki, ay makikilala ang Panginoon. Hindi na kailangan ng evangelism dahil ang knowledge ng Diyos ay tatakpan ang buong mundo tulad ng tubig na tumatakip sa dagat. Ngunit may shocking revelation dito na hindi mo inasahan. Matapos ang 1,000 taong perfect government ni Jesus sa lupa, may mangyayaring final rebellion. Ang Apocalypse 27:9 ay nagsasabing pagkatapos ng millennium, si Satanas ay mabitawan mula sa kanyang pagkakakulong at magtutulad ulit sa mga bansa. Maraming tao na namuhay sa perfect world ni Jesus ay sasama pa rin kay Satanas sa final revolt. Ito ang proof na ang problema ng humanity ay hindi environment o sistema ng gobyerno. Ang problema ay nasa human heart. Kahit perfect na conditions pa, may mga taong pipiliin pa ring sumuway sa Diyos. Pero ang final victory ay kay Kristo pa rin. At pagkatapos nito ay magsisimula na ang eternal state kung saan ang new heaven at new earth. Ang lessons ng Armagedom para sa ating generation ay hindi dapat ma-ignore. Kung totoo ang biblical prophecies at ang current events ay nagpatunay na accurate ang Bible sa lahat ng predictions nito, dapat tayong maging ready para sa mga darating na pangyayari. Hindi natin alam kung kailan exactly mangyayari ang Armagedom, pero ang signs ay nagsasabing malapit na tayo. Ang pagkakaroon ng Israel bilang nation mula 1948, ang rebuilding ng Jerusalem, ang development ng technology na kaya ng mag-implement ng global government at economic system, ang increasing persecution ng Christians worldwide, lahat ng ito ay biblical signs na nasa end times na tayo. Ang Daniel 12:4 ay nagsabing sa end times ay darami ang naglalakbay dito at doon at tataas ang kaalaman, isang perfect description ng aming modernong mundo. Para sa mga Kristiyano, ang Armagedom ay hindi dapat nakakakaba kundi nakaka-excite dahil ito ang signal na malapit nang bumalik si Jesus. Ang 1 Thessalonians 4:16-17 ay nagsasabing, bago pa mag-Great Tribulation, ang church ay marirapture na, meaning, ang mga tunay na believers ay kukunin na sa langit bago pa dumating ang worst part ng judgment. Para naman sa mga hindi pa Kristiyano, ang message ay urgent, huwag nang mag-delay. Ang Armagedom ay hindi lamang historical event na mangyayari sa future. Ito ay final examination ng bawat tao kung saan siya pupunta sa eternity. Walang neutral ground sa spiritual war na ito. Either kasama mo si Jesus o kasama mo ang kalaban niya. Ang practical application ay simple pero life-changing.
I-surrender ang inyong buhay kay Jesus Christ ngayon habang may oras pa. Tanggapin siyang Panginoon at tagapagligtas. Magbago ng lifestyle na aligned sa kanyang will at mag-prepare spiritually para sa mga darating na challenges. Pero may final revelation pa akong sasabihin na magbabago sa lahat ng inyong understanding tungkol sa purpose ninyo sa cosmic battle na ito. Ang pinakamahalagang truth na dapat ninyong maintindihan ay ito. Kayo ay hindi simpleng spectators sa end times drama na ito. Kayo ay active participants. Ang bawat Kristiyano ay may role sa preparation para sa second coming ni Kristo at sa establishment ng kanyang kingdom sa lupa. Ang Great Commission na binigay ni Jesus sa Matthew 28:19-20, gumawa ng mga alagad sa lahat ng bansa, ay hindi optional command. Ito ay emergency evacuation mission. Sa gitna ng growing darkness sa mundo, tayo ang mga ilaw na dapat magbigay ng hope sa mga taong nalulunod sa despair at confusion. Bawat soul na ma-lead natin kay Kristo ay isang buhay na naisave mula sa judgment na darating. Ang spiritual warfare na kasalukuyang nangyayari ay hindi abstraction. Ito ay real battle para sa eternal destiny ng mga tao na nakakasalamuha ninyo araw-araw. Ang Ephesians chapter 6:12 ay nagsasabing, hindi tayo nakikipagdigma laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga principalities, powers, rulers ng darkness ng mundong ito. Kailangan ninyong mag-armor up spiritually at makipagdigma through prayer, fasting at sharing ng gospel. Ang mga events na papunta sa Armagedom ay hindi dapat kaming maging passive. Dapat tayong maging informed, alert at prepared. Mag-study ng prophecy, hindi para maging proud sa knowledge, kundi para maintindihan ang times at gumawa ng tamang decisions. Mag-invest sa eternal values kaysa temporary pleasures. Mag-build ng relationships na may eternal significance. Sa practical level, ito ang ibig sabihin. Live each day as if Jesus ay babalik bukas, pero plan at work as if matagal pa siyang babalik. Maintain ang balance between spiritual readiness at earthly responsibilities. Be responsible citizens, loving family members, at productive contributors sa society, pero with eternal perspective sa lahat ng ginagawa ninyo. Ang ultimate preparation para sa Armagedom at Second Coming ay hindi pag-hoard ng food o bullets. Ito ay pag-hoard ng spiritual treasures sa langit through obedience kay Kristo at service sa kanyang kingdom. Sa huli, ang Armagedom ay hindi lamang tungkol sa digmaan at destruction. Ito ay tungkol sa hope. Ito ay final chapter ng struggle between good at evil na nagsimula pa sa Garden of Eden. Ito ay victory celebration ng love ng Diyos na naging flesh upang masave tayo sa eternal judgment. Para sa mga tumitingin sa current state ng mundo, ang wars, pandemics, economic collapse, moral decay, persecution ng faith, ang Armagedom ay reminder na hindi ito ang end ng story. May Diyos na in control, may plan siyang perfect, at may future tayong guaranteed na puno ng peace, joy, at eternal fellowship sa Kanya.
Ang battle ng Armagedom ay symbolic din ng daily battles na kinakaharap ninyo. Ang temptation, fear, doubt, despair, lahat ng ito ay enemies na kailangan ninyong talunin through faith kay Kristo. Ang victory niya sa cross ay guarantee ng victory ninyo sa lahat ng spiritual battles na kinakaharap ninyo ngayon. Kaya sa pagtatapos ng message na ito, ang tanong ay hindi, kailan mangyayari ang Armagedom, kundi handa ka na ba para sa Armagedom? Ready na ba kayong harapin si Jesus, either sa rapture o sa second coming? Confident na ba kayo na kapag nagkatagpo kayo sa Kanya, masasabi niya sa inyong, "Well done, good and faithful servant"? Ang world history ay moving toward isa lang na climax, ang establishment ng kingdom ng aming Panginoong Hesukristo sa lupa. Lahat ng political movements, economic systems, technological advances, at social changes ay ultimately nagsiserve sa plan na ito. At sa plan na iyon, may specific na role kayong lahat. Huwag kayong maging mere observers sa greatest story ever told. Become active participants sa victory na siguradong mangyayari. Samahan ninyo si Jesus sa kanyang triumph sa Armagedom, hindi bilang conquered enemies, kundi bilang victorious saints na kasama niya sa pag-establish ng eternal kingdom na walang wakas. Ang battle ay darating, ang victory ay sigurado. Ang tanong ay, saan kayo sa day na iyon?